Maraming blessing ang hinatid sa akin ng pagva-violin ko at marami na rin akong mga makabuluhang karanasan kasama ito. Napagyaman ko ito hindi lang dahil sa sarili ko, kundi dahil na rin sa napakalaking suporta sa akin ng pamilya ko at ng mga taong nagmamahal sa akin at sa talento ko. Pakinggan niyo ang tugtugin ng aking kwento dito sa Kwentong Kabarangay.
Grabe! Dominic! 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 Grabe, Dominique Casacop!
Wow! Husay!
Mga kabarangay! Para tayong, para tayo nakapanood ng libreng concert!
International, ha? World class na concert, ha?
International! You're so good!
Palakpakan natin Dominique Casacop, ladies and gentlemen. Hi, Dominique.
Hello po.
Good morning. Bati ka naman sa mga fans mo.
Good morning. Good morning po sa lahat ng mga nanonood.
Ayan.
Napakagaling, nakakatulala.
Ah, nakakatulala ang ating taga Laguna.
Nakakatulala ang kanyang talent.
Aba, oh, nakakatuwa.
Oh!
Ayan, ha. At syempre, natuwa ba ang Barangay Batasan Hills?
She's so good! Naman!
Yes. All right.
Naman! Nako, gusto naming malaman mula sa'yo. Para maging ganyan ka, ka-super galing, gaano katagal ang inaral mo?
Uh, nag-start po ako twelve years old and then after three years po, doon po na-develop yung ano ko po, skills ko po sa pagbabiolin.
Wow! Galing!
Yun. Okay. Uh, ito ba ay uh, dahil ang family mo ay musically inclined? Kayo ba ay family of, of musicians?
Yung sa, ah yes po, yung buong family po namin, yung ate ko po nagpe-play ng flute. Yung kapatid ko po nakanta ng mga Japanese songs.
Oh, wow. Nice.
Wow!
Yung father ko po mahilig mag-compose. And then sa mother side naman po, yung kay Maria Carpena po, yung first uh, recording artist po ng Pilipinas. Yun po.
Wow!
Yes. Wow.
Nananalaytay sa bawat hibla ng kanyang dugo at laman ang pagiging musikero.
Sa dugo. Nice.
Both sides, nako, at safe to say na buong pamilya mo suportado ka.
Yes po, very supportive po sila nanay at tatay. <laughs> Yes po.
Paano mo nahasa ang skill mo sa pag-violin?
May formal lessons ka.
Bali, nung bata po ako, um, bumili po si tatay ng violin and pinaglaruan ko po, pinaglaruan ko lang po and then nakatugtog ako ng Twinkle Twinkle. Doon po na, na ano nila nanay at tatay na i-enroll ako sa may School of College of Music po.
Pero kasi yung iba, my friend, diba?
Yon. Oo.
Yung iba, nagfo-fall in love. Pero ikaw, sa umpisa pa lang, mahal mo na.
Opo, nung nahawakan ko po siya.
Gusto na niya talaga. Gusto na niya talaga. Ito ba ay uh, ginagawa mo full-time?
Oh!
Yes.
Full-time professionally?
Yes po, may mga regular gigs po ako um, sa mga hotels and restaurant po.
Nako, hindi lang yan, my friend.
Yun, yun, yun. Oo.
Nagtuturo din siya.
Diba?
Nagtuturo, very good.
Nagtuturo ka rin.
Yes.
Anong klaseng, uh, sino-sino at anong edad ang tinuturuan mo?
Um, mula bata hanggang matanda po, may mga tinuturoan po ako online and face-to-face din po.
Nice.
Yes.
Ganda.
Pinapasa na siyempre, di ba? Yung legacy, di ba? Tama yun, di ba?
Yes.
I'm sure marami mga batang nag-aaral sa ilalim ng iyong uh, uh, supervision.
Yes po. And sinasama ko rin po sila every Sunday sa church po namin
Yun, no?
Para makapagturo.
to, to give back to the Lord.
Yes.
Nice, nice.
Yes po.
Eto na, siya po ay nagkamit ng isang award. Natatanging kabataang leon sa larangan ng sining at kultura. Ano tong award na ito?
Ito pong award ay yung first award po sa aming lungsod na ibinibigay po sa mga kabataan po.
Congratulations. Lungsod ng Laguna ito.
Wow!
Lungsod ng Laguna.
Yes, lungsod ng Laguna.
Buti pa ang Laguna!
<laughs>
O, di ba?
Yes!
Mindoro, kayo rin dapat.
Kayo ba ay, ikaw ba ay sumasali sa mga paligsahan, pa-contest, local and international?
Yes po.
Paano?
Ah, nag-join po ako ng National T V and nabansagan po ako as grand winner po sa violin category.
Yan!
Yon.
Mensahe mo kasi yung iba nating mga kababayan, lalo na yung mga magulang, parang takot na i-push ang mga anak sa gustong sa mga ganitong klase ng karera. Ano ang masasabi mo doon?
Sa mga kabataan, ah, pursue what you love and never give up po and always trust the Lord po.
Sa parents, sa mga parents.
Sa, sa mga per-, sa mga parents po, malaking bagay yung naitutulong na may suporta sa mga anak. So, suportahan niyo lang po sila.
Ayan.
Yes.
Hoy, papasukin na natin kasi galing pa ng Laguna itong mga pamilya nila at magulang na nagsumusuporta.
<laughs>
Aliho kayo rito, dali! Aliho kayo rito! Pati mga kapatid niya raw ay sumusuporta sa kanya. Naku naman, nandun na nga, eto na.
Yeah. Yeah.
Congratulations po sa inyo. God bless you, my friend.
All right. Salamat po. It's all about parents supporting their children, di ba?
Yes!
And children doing well, di ba?
True. Oo, kaya dapat i-flex natin yung mga supportive na mga magulang na kagaya nito.
Oo. And children doing better than the parents, di ba?
Yes!
Dapat mas maging successful sila.
Dali, mga kapatid! Mga kapatid, let's go!
Ayan sila, full force sila.
Ay, happy birthday, Bunso!
What's her name?
Happy birthday! Pangalan?
Ano name mo?
Ah, Angel po.
Happy birthday, Angel!
Angel!
All right.
Claire po.
Oh, tama-tama, pasyal na.
Yun!
Kain na kayo, ha? Manlilibre na si, si ang parents sila. Happy birthday, Angel. Thank you, Dominic. Maraming salamat.
Hi! Mga ka-Net twenty-five, this is Love Añover po. For more love, Tonipet and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and Net twenty-five Entertainment Facebook. See ya. I love ya. Mwah.